So day two po, day two, day two po tayo today. Ayan po ang day two natin na trabaho. Alam niyo naman uh, mga momshies, so ito ay uh, plano at pangarap ni Brenda na, na pool dito sa Hinaguan Nature Farm. At nakikita naman natin dito at alam naman natin dito na ang kaharap dito ay ang kanyang function hall. Oo, uh, sabay na po yan, pinapatrabaho ni Brenda ang function hall at ang kanyang pool area. Ayan naman po, nakita naman natin, di ba, si J four at si um, Simple Amore naglalakad habang uh, umuulan. So ito na naman tayo. Ayan po ang, uh, pin, ang trabaho natin.
Makupang.
So ang trabaho natin today ay nagtutulungan ni um, Uncle June at ni Mama Sita. Si Mama Sita po ang nagmamanage dito sa trabaho na ito. Kasi uh, gusto ni Mama Sita na makita ang trabaho para madali po matapos ang kanilang uh, pool area. At pagkatapos ng pool area, doon, doon talaga sila nakatutok sa pool area. After naman nito, ang kanilang function hall. So good luck, Madam. Good luck, Brenda.
Para kan kani dani ma, saan saan dani ma kanang tupong ra siya?
Dili kani pabata man eh.
Pambata di dani.
Oh, tuan niya pit.
Ah, two and a half feet ra niya.
Oh, oh.
Kani ang pambata.
Kay oh kay mubo ra man sa og dos. Taas taas ra pud sa bata og tres.
Oo.
Kung tuan niya para lang taltal aliling ba.
Oo, kani.
Kani niya dayon, ito bitaw ang bangko bitaw nga tag-as. Kita kadto tong pang isang pangdagat.
Oo.
Kung pagbits ba nga bangko niya nga higdaan, dito siya ibutang.
Mm. Ah, diri na ibutang itong mga bangko.
Angat gyapon ni siya.
Ay, ay, patag angat gyapon ni siya.
Oh, angat ni siya kanang medyo na siya mabaw dito.
Oo. Paingon dito sa kuan.
Pero na square ani, unsa ngalan gani ani tong square ani? Sakuri asa to?
Takuri?
Ha? Sakuri?
Ambot law ka mo siya sa Sakuri.
Oh, Sakuri? Oh, jacuzzi.
Jacuzzi.
<laughs> Oh, jacuzzi dani.
Ay, butangan niya jacuzzi. Sa kilid.
Okay, red square. Dito na itong duha ka bangko.
Dito di sa atubangan ang ay, sa dulo kam duha kay daanan.
Itong duha ka daanan niya. Pero ma ang tubig ana pero kamabaw ra.
Bongga di ay. Ang tubig.
Kabantay ka to sa sa to Harsili asa to dapat?
Wala ko ka kuan.
Harsili asa Harsili asa to dito kaliguanan dito basa sa lay Alagunlong.
Kuan sa Medina?
Harsili Harsili asa ba to eh? Ngalan nga beach.
May, oh, murag ka na.
Oh, naa nga to. Ay yawatan.
Mm. So diri di sa kilid jacuzzi.
Jacuzzi oh.
Tapos dito ang mga tong may daanan nga pang pang artista nga kuan, pang mayaman nga bangko.
Ito na yung daanan na diya. Bangko, ito na yung higdaan.
Mm. So kayo dayon pang two years old and half, mga three years old ang nga edad.
Oh. Three years old, mga nga na.
Daan eh.
Kana din diya koy. Kani nila oh.
Ah, nine feet or eight feet mga nana.
Full feet raman na.
Ang anak anak kalahom?
Five man din ni. Kay gusto ni Brenda ka di siya maglukso-lukso ba?
Five dan.
Kanang anak ra ba?
Ah, so daan is six feet. So ayan mga mamshi.
Oh,
This na this.
Mm. So ngayon nagtrabaho na naman sila. Ngano wala na tao naman ang trabaho ma? Anong walay materyales?
Wala lagi dia materialis. Wala delivery kay to sa, sa Corrales. Wala dila sakyanan.
Ah, so wala palang delivery.
Ang isa ka sakyanan tuwas sa Cagayan, ang isa to sa Corrales ang deliver. Dinhi walay ma-deliver.
Wala ka deliver dire. Di ba sa, di ba sa sentro mo kakuha og semento ay materyales?
Playa.
Playa lagi sentro. Ayan na guys. So malapit ang matapos. Mm. So narinig din niya na um, dito is pang three years old, dito ay pang adult, mga mga matatanda or marunong lumangoy dito. Doon naman ay jacuzzi, jacuzzi at saka um, yung uh, higaan ng pang maglagay ng lotion, kung saan ka uupo dito dyan. So dito naman tayo mga mamsi. Sa function hall naman ay naano na po talaga, parang plain na po talaga. At alam nyo ang reason bakit uh, natagalan ngayon ng trabaho? Kasi sabi nga ni Mama Cita, habang nagkukwentuhan kami dito, naub- naubusan po sila ng uh, balas at saka simyento, naubusan po sila. So dapat kasi daw kanina, yung mga yung ganyan sa gitna na may may kabilya ay nakapatong, napatungan, napatungan na po talaga yan ng um, simyento or hollow blocks. Ay hollow blocks pala, pero um, wala kasing delivery. So hindi na lagyan. Nakita nyo naman na sobra talaga, kulang talaga yung mga materyales. Diba? So dito ako ngayon sa Hinaguan mga mamshis. Mm. Diba? Doon dito si Mama Cita guys. Siya talaga yung nag, ah, nagmamanage. Siya talaga nang tumitingin dito pa para mapabilis ang trabaho. Mm. Ang trabaho niya isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampung empleyado po dito. Oh, eleven pala. May isa dito nagtatrabaho. <clears throat> Dito lahat ay plain na po siya lahat dito. Plain. Oh, okay na po dito lahat. Dito naman ilalagyan ni Brenda ng ano sa gitna, bilog. So, ayan na guys. So dito ay nagtutulungan ng trabaho.
Hey guys! So dito na naman tayo ngayon sa uh, pananim ng ating patingting. Ayan guys, oh, may ano pala dito. Uh, bagong linis pala ito. Kasi nung last pumunta ko, ako dito, wala po itong linis. Sobrang madaming damo. At ma marami namang talong dito. At saka yung okra nila. 'Di ba? Ito na yung klaseng okra. Si Ma'am C G kasi sobrang busy ngayon si Ma'am C G. So hindi natin masyado makikita dito sa Hinaguan Nature Farm si Ma'am C G kasi sobrang busy sa kanyang um, negosyo. Ayan guys, may ano tawag dito? Um, kalabasa. Mm. So medyo nali- malinis na siya. Ala, parang ang daming ano. Mm. Nilinis po to ito ni Chuyans. Mm. Ganito ang mga ano guys. Ganito nangyari ng ating gulayan. <clears throat> By the way mga ma'am, may plano ka talaga si Brenda dito. Ito ay um, balak kasi ni Madam ay tatanggalin niya lahat ng mga uh, mga dahon-dahon or gulay. Ito ay tatanggalin niya para mailagay siya dito na ano bago, para mas maganda at maaliwalas kasi pag may papasok dito ay ma-appreciate ng mga bisita. Oo. So dito kasi medyo kasi magulo, kaya unti-unti na po ni Madam dito papagandahin para mas bongga talaga. So dito naman tayo sa fish pond. <clears throat> Ito naman yung fish pond ni Madam. Medyo an, makikita talaga yung mga isda dito kasi nga sobrang low tide na ngayon. Iwan ko ano nangyari dito sa tubig dito. Hindi natin alam kung anong um, ano dito ni Madam. Guys, sobrang low tide na guys. Madali na po mahuli yung ang mga isda dito kasi sobrang low tide na po. Kunti na lang po dito ang natira sa mga isda ni Madam. Kunti na lang kasi nakikita naman natin na kunti na lang talaga oh. 'Di ba? Wala masyadong mga isda masyado dito. Hindi kagaya dati na punong-puno ng isda. Mm. Dito kasi tatanggalin itong mga puno ni Madam kasi lumalaki na yung mga puno. So, kailangan niyang tanggalin to. So dito naman tayo mga mams. Dito. <clears throat> Dito naman ay ready na po yung mga nag, uh, grocery like um Red Horse and Coca-Cola. At may bagong business dito si si Donna. Ayan po yung kanyang bagong business na additional. May mga ice cream po tayo dito na twenty-five pesos at thirteen pesos at fifteen pesos, twelve pesos. At ito yung tindahan. Ang entrance natin ay twenty pesos. So malapit na talaga siya matapos at malapit na rin siya makita natin, 'di ba, ang ganda at transform ng ating Hinaguan Nature Farm.
Dito naman sa ating cottage, dito naman ay alam nyo na di naman dito, di ba? Dito ay wala masyadong ah, kasi may bagyo pa kasi, so ku- kulay kopiko, kopiko blanca pa po yung tubig dito. At ah, sobrang maaliwalas talaga kasi galing sa baha. Mm-mm. Baka mga next day ay kung wala na pong ulan, malinis na po yung dumadaloy na tubig dito. Oh, malinis na po siya. So abangan na lang natin mga mamsi. Di ba? Medyo bumab- mababaw na po yung ang ating ano dito, tubig dito kasi dahil sa bagyo, dahil sa baha. At syempre naglalaba din po sila. Kakarating ko lang din naman dito mga mamsi. Di ba? So good luck madam sa iyong um, pag- pagpapaganda ng Hinaguan Nature Farm. Ito mga bulaklak ni madam. Oh. Mm. Di ba? Mm.